Kuan na pasakay, ay no. Pasakay in taon kami kay ara in taon sing tricycle driver taon na luoy sa amon, nalumoy nga kasing-kasing. Di man kunta kami mo sakay pero naluoy man siya. Kaning sakay na lang at kami. Nya pasingadto kami sa kuan sa munisipyo. Kami tuyo dito, personal nga tuyo.
O mao na, mga idol, nabati nimo ang akong gipasakay nga pasahero. Mao lang akong handom, mga idol, nga kung ako'y mapalaron nga pilion sa Facebook nga makasweldo ko, ang uban akong sweldo para gid sa mga tao nga angay nga tabangan. Di ko namin, mga idol, padung namin sa munisipyo.
Gihatod kami sa kuan sa among tuyo. Tuyo man naghatod kami may piso. Magkakayo sa pag-water, kami sa paghugog.
Mga idol, dungog niyo, mga idol, ang resulte. Nga di kalikayan nga sa kadaghan sa tao sa tibuok kalibutan, naa gyud mga tao maingon ana.
Ya pila kaayong latest tricycle, 30. Oo, tama, nabenta na kami nga tulo. Karon wa siya piso na dawat. Paabot na lang taon kami sa among tuyo.
Wala, mga idol, nga manghinaot ko, mga idol, nga kung nagtan-aw mo aning video, paki-share, mga idol. Ya, paki-comment. Oh. Salamat kayo sa inyong pag-uban. Ug salamat sa inyong pagsubaybay sa akong video. Oh, Diri dapita, mga idol.
Salamat kayo Ga, sa imong pagpunta. Salamat
Way sa pa yan. Ya, balik-balik ko lang tamo diri basig mo gawas mo.
Oo.
Hain ka mo kadto, asa mo to.
Salamat kayo. Ga.
Sakit ka mo. Okay. Salamat sa payan. Mga idol, salamat sa iyong pagsunod sa akong video. God bless.